Kailangan magandang pagkahinang para hindi kumalas. So pagkatapos mga master, ganun din ang gagawin natin, yung P minus at saka P plus. So unahin natin yung kanyang P plus, yung kanyang positive. Ganun din yung nangyari kanina sa kabila, yung ginawa natin. Ganun din. Kunting ingat lang mga master. Basta laging paalala, ingat-ingat tayo palagi para hindi madisgrasya yung ating ginagawa at hindi masayang. Okay, putol tayo ng black na wire para sa kanyang negative output. Lagyan natin ng lead. Tapos hinang na natin ng dahan-dahan. Ayan, kunting ingat. Ayan, ayan. Para hindi magdikit yung positive at negative. Pagkatapos mga master, ayan, putulin natin. Pantay lang natin, huwag masyadong mahaba. Sayang yung wire. So ayan, nakabuo na tayo at nakahinang ng mga master na wiring na natin. At ito naman yung kanyang terminal wire connector mga master. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Paki-comment na lang, nalimutan ko. Ayan, dyan natin i-connect itong uh, positive at negative. Ayan, para dyan di mag-connect yung uh, wire na galing sa D C fan. Ayan, madali lang i-connect yan mga master kasi ready to use na yan. Okay. Tapos na mga master, at syempre kunan natin ang voltage kung tama yung ating wiring. Okay, testerin natin. Ayan, six volt. Okay, goods yung ating wiring mga master. Pagkatapos nito, babalutin na natin mga master.